A friend to you. This isn't my first rendezvous in a relationship. Well rounded, graduated with love certificates. Hey, she want a lover, a lover I'll be. Stimulate your body and mentally. Hey, no fuss me straight up and not lie. Use up me soul if you want cry. My love is real, not like the mother guys. Still sorry for who stand up, cause me I win first prize. Nice to nice to know ya, let's do it again. How we did it on a one night stand. Girl, I wanna be more than a friend to you. Nice to nice to know ya, let's do it again. How we did it on a one night stand. Girl, I wanna be more than a friend to you. She looking pretty real nice. Like the room up, she have the perfect body type. Me and you will like in a paradise. Never seen a girl that can live up to the hype. Ay, ay, ay. She is a wise I want me, she want it, I think she want Big up to the Caribbean girl and keep it proper. I feel like she knows the man with some Let's do it again. How we did it on a one night stand. Girl, I wanna be more than a friend to you. Nice to nice to know you. Let's do it again. How we did it on a one night stand. Girl, I wanna
No, napaka ako na itsura ko, para na akong uh, isang tribo. Ayan. Tinubuan na ng balbas, para na akong taong gubat. Dumaan sa training. So, nandito yung mga bayo ko, sinundo ako. Ay, si Kuya Junior, ay si Bayo Bob. So, tingnan natin yung nag-i-spray ng, anong tawag dyan, Bayo?
Ginagawa. Ang lason. Lason ng bukbok.
Yung alkansya mo, baka mahulugan. <laughs> Ah, spray pambukbok. Kada ilang kwan yan, Bayo? Pag in-spray uli.
Ah.
Yan.
Hindi, pagka pumunta tayo dito para ma-shuffle natin, dapat pabalik bago tayo ulit ng...
Ah.
Kung araw-araw sanang may nagpupunas, okay lang.
Pangay. Antay-bukbok, antay-anay. Ayan, ginawa naman ng bayo ko. Ayan o. Oh. Ang ginawa niya o. Oh. <laughs> Hmm.
Kakapit dito ah. Huwag ka nangangawak sa kwan.
Oh. Lason di ba yan?
Oo, didikit na sa kamay mo to. Lason na to eh.
Hmm. Ito, tanggalin ko to.
Oo, yung mga.
Tangin natin din, mamamatay nga bukbok dyan. Kahit ako, mamamatay ako eh. <laughs>
Baho. Kala mo tayong hindi mo matantong eh.
Malinis na rin dito sa harap. Ayun o. Hmm, hmm.
Oo, sa dagat. Hindi, meron ko short dyan. May, may extra ako dyan. Sarap. Ayan. Medyo malinis na, konti na lang. Konting uh, tambak na lang. Naayos nila to, konti na wala lang damo. Pero konting linis pa yan para magandang maganda. So, napaka low tide ngayon, no? Low tide. Hmm. Ay, itsura ko para akong taong gubat. Ay, bayo natin sa ilalim ng lababo. Ayun, no?
Iwan na ba yung ventilador dito?
Oh, bayo, iwanan na. Okay, pagkatapos ito, nag-spray ng gamot sa kubo.
Ano ba to?
Ay! Kasungit naman ni Bayo. No, tre no trespassing. <laughs> Private property.
Babarilin ko sila pag pumasok sila dito.
Napakasungit mo naman, Bayaw.
Babarilin ko sila pag pumasok sila dito.
Ah, sakit din sa dibdib, eh. Putik na yan. Matatapos na kami. Hugasan ko na lang yan. Ano yan, Bayaw?
Yun daw.
Ah. Saan naman yan? Doon sa labas? Ah.
Wala pa natin, pater.
Kahit di na siguro, ano?
Pwede mo sagsagat ata yung pagpukpuka ka. Mababa ata.
Hmm.
Ito na lang isa.
Ikukumpa natin yan.
Bawal magtapon ng basura. Puta. Tadtad ah. <laughs> So, eto?
Pero bababa pa yan.
Oo. Oh, pag nga ako no.
Hinukay natin. Pagbalik na lang natin ha.
Hmm. Sungit ang bayo ko. <laughs> Ay! Ar.
Sabi ko,
Sira.
Bob! Like ka! Ikuy pa yung mati ko ah. Like cut. Like na balansa.
Okay na. Okay, sorry ko. Ito, pwede na ipasok ko ba yung ano? Itong mga tent.
Ay, nakapagligpit na kami. Tatapos na. <laughs> Sa wakas, sinabot kami ng uh, three. three thirty-seven. So yan. Tapos na kami.
Pero magkano tanggap mo isang oras? Pag ganyan, alanganin.
four hundred, delika. Ay, kung to, tatlong libo to, delikado to.
Tatlong libo, tatlong libo isang oras. Ah, grabe naman pala, kaya pala nakabili ka ng resort eh.
Tatlong libo to, delikado to. Delikado itong trabaho ko. Wala nang pangkain eh. Wala nang pangkain. Ayaw na ako padala ng asawa ko.
Naghihirap na ba bayaw?
Mahirap na.
Gawat na.
Hmm. Hindi mo, natatasikan pa ako. Wala akong proteksyon. Wala akong pambili ng proteksyon.
Nag-uumpisa ka pa lang ba magpintura?
Ha?
Nag-uumpisa pa lang?
Baguhan pa lang ako.
Oh, wala pang kwan, wala pang mga gadget ano.
Mu mura na to, mura. Mura na sa kontrata. Tumatanggap din ako ng kwan. Sugar mami.
Yung sa may taban mo. <coughs> Yung bala, bayaw, sa may taban mo. Yung hawak mo.
Kaya hirap mamasukan ng trabaho. Putik eh. Iwan, laki-laki ko. Inaakit ko yung ganito.
Ba't ba ang dami natin ganito?
Yung bayaw, sa may hawak mo. Sa may hawak mo, dyan, sa tapat.
Pakiyawan to.
Eh, wala ka ng pintura, paano pakyawan?
Yo, iuwi natin to.
Ah, ba yun? Lagay ng damit. Maganda pala ganito yun. Biya ko na lang mo. Ito mahirap eh. <laughs> Hindi. Puta yung kan mo, yung, yung daliri mo, wala na. Hindi ako, hindi na nakuha.
<laughs> Wala.
Dito ba yung taban? Ayan.
Putang, <laughs> kinuha na pa ako ng putang.
Wala, wala pang dalawang metro yan eh.
Ay, sumabit. Ay ko, basta pala. Ayan o. Oh. <laughs> Nilagyan ng mga bayo ko. Oh, paano, pauwi na kami. <laughs> Oh. Oops. Pauwi na kami. Ito, nandito. Kilala ko na. Paalam. Ayan, okay na. Tapos na. Malinis na.
Padlock ng bayaw.
So, magpapaalam kami. Bye-bye. So, mag-ingat tayo palagi. At maging positibo sa araw-araw. Paalam. Tara, ito. Ay.